Ayan guys, dito tayo ngayon sa shop guys. Meron akong tanggap na sombrero. Papalitan natin yung kanyang lock sa likod. Ito guys, oh. Yeah. Ito, gaya nito guys, ano na siya. Kulay pula to. Namutla na. Ayan. Ganon din ang door. Door, door, door. Ayan. Palitan na po natin. Mayroon po tayong mga ano, mga stock nito. Ayan. Pero kung kayo naman mismo, pwede po kayong bumili sa ano, sa online. Marami pong nabibiling ganito. Tsaka mo siya dalhin dito ng para ipatahi nyo lang. Siyempre, ang una natin gawin, tatastasin po natin yung ano, yung luma. Ang gagawin po natin, siyempre, ganyan, dandahanin mo lang pag ano, tastas. Yan, yan. Tapos, kabit niyo po ito. Kasi, minsan po kasi yung butas, ano na siya, lumuluwag na. Mahina na siyang kumapit. Ngayon, tahi na. Ito po, may mga lock ng ano natin. Marami pong nabibili online. Sunod, ito isa naman.
Mapansin niyo po, bago talaga yan. Ganun po ang diskarte kapag yung sombrero nyo maluwag na yung kanyang mga lock sa likod, kung lock sa likod. Pwede nyo po siyang ano, palitan. Marami pong nabibili nito online. O, online, marami nabibili nito. Marami po siyang nabibili online. Ah, di ba? Tumutunog, tumutunog pa yan. Ah. Diba? Ito po guys, ah, mapansin niyo po, ano, sira talaga yan. Oh, diba? Ito naman sa sombrero, pag original yung sombrero mo, ito yung madalas nasisira. Ito naman, sira na rin yan. Yan. Kaya papalitan na rin natin. Kaya,
Boss. Baka sa ano, boss? Sa February twenty-seven. Baka sa February twenty-seven ulit. Airport.
diba? Yan, yan ang ano natin. Yan. Napansin niyo po, yung mga ganito talaga nababasag yan. Pero pwede siyang palitan. Yan. Ito ba yung dati?